Pinoy boxer na tumalo kay Naoya Inoue, kinawawa ang tumalo kay Marlon Tapales sa Super Bantamweight Division. Pero ang Japanese boxer na ito na tumalo kay Tapales ay pinaglaruan lang at pinadugo ang tenga ng isang Pinoy na tumalo kay Naoya Inoue sa kanilang sparring. Kaya naman ang Pinoy boxer na ito ay pwede na talaga nating itapat sa halimaw ng Japan.
Subscribe.
Si Japeth Lefranc Deogracias Llamado o mas kilala bilang Japeth Llamado ay isang Filipino-American na nakabase sa Long Beach, California. Naging sparring partner niya at madalas na tinalo si Naoya. Inamin ng Hapon na di niya talaga kaya ang ating bida dahil napakabilis nito, malakas at napakautak pa sa ibabaw ng lona. October 29, taong 2022, nang labanan ng ating pambato ang isang halimaw na Amerikano. Si Pablo Cruz ay isang dekalibreng boksingero. Ito ay may record na 22 na panalo, ngunit first round lang ang itatagal nito sa undefeated na ating pambato.
This is the kind of fight that Llamido, fighter that I met during the pandemic. Going upstairs, he's tagging up. Llamido usually is patient. Now today, he's coming out very aggressive. And he's going to the body, going upstairs. His opponent, Cruz, has not recovered. And he's getting tagged with 1-2 by Llamido. And he's tagging him over and over. And Ray Corona jumps in, and the kid came out. Ronnie, you told me.
Sa kabilang banda naman, merong isang Hapon na boksingero ang lumaban noon kay Marlon Tapales. Ito ay si Ryosuke Iwasa, ang tinaguriang Hapon na boksingero na mas magaling pa kay Naoya. At kinawawa niya talaga si Marlon Tapales sa kanilang naging laban. Bumagsak si Tapales sa round 3 at brutal knockout ang inabot nito sa round 11. Mapait na pagkatalo para kay Marlon Tapales, pero ipaghihiganti siya ng isa pa nating bida dahil paglalaruan lamang nito ang boksingero na tumalo kay Tapales na mas magaling pa kay Naoya. April 20, taong 2023 sa Paradise Plaza, Incheon, South Korea. Dumayo ang ating pambato na si Japeth Llamado para harapin ang tumalo kay Marlon Tapales. Si Ryosuke Iwasa ay isang former IBF Super Bantamweight Champion. May record ito na 28 na panalo, 18 sa pamamagitan ng KO at 4 na talo lamang. Samantalang ang ating pambato ay hindi man lang nangalahati ang record sa kalaban nito. 10 panalo, 4 sa pamamagitan ng KO at walang talo. Bagamat undefeated ay underdog po talaga ang ating pambato dahil sa pagiging bagito nito. Round number 1, napakatapang na mukha ng Hapon na boksingero. Gusto niya kagad tapusin ang ating pambato. Pero nagulat talaga ang Hapon na kalaban Dahil mala Mayweather ang galawan ni Kabayan. Laging nasasapul ang Hapon na kalaban at hindi niya matamaan ang ating kababayan. Sa round number 2, mabilis pa rin ang ating kababayan at hindi na siya mapigilan sa pagpapaulan ng suntok sa kalaban. Round number 3, bugbog sarado na ang inabot ng Hapon na boksingero mula sa ating pambato. Mabilis talaga si Llamedo habang hindi na siya matamaan ng Hapon na boksingero. Sa round number 4, pulang-pula na ang mukha ng Hapon na boksingero mula sa malilinis na patama ni Llamedo at ramdam niya talaga ang sakit ng kamao ng ating pambato. Round number 5, halatado na ang pagod ng Hapon na kalaban ni Llamedo. Palagi pa rin itong nasasapul ng ating pambato. Mala Mayweather talaga ang kanyang depensa at napakalakas ng kanyang opensa. Sa round number 6, ganado pa rin si Llamedo at pinaglalaruan na lamang niya ang Hapon na kalaban nito. Puro powerful na suntok naman ang pinakawalan ng ating pambato na naging dahilan ng pagdugo ng tenga ng kalaban nito.
Round number 7, accurate na masyado si Llamedo at malayong malayo na ang scorecard ng mga hurado. Lyamadong lyamado na ang ating pambato. Sa round number 8, bakas na sa mukha ng Hapon ang lakas ng kamao ng ating pambato habang hindi naman nagbago ang galawan ni Llamedo. Napakahusay ng ating pambato at nagmukhang mahina ang halimaw na Hapon na kalaban nito. Malinaw na panalo dito ang ating kababayan at walang round na naipanalo ang kanyang kalaban. Tinalo man ito si Marlon Tapales sa isang brutal na KO pero naipaghiganti na ito ng ating pambato. Si Japeth Llamedo ang bagong aabangan ng mga Pilipino.
Subscribe.